Okay guys, may tuturo lang ako, short tutorial lang. Maraming nalilito sa direct live kasi bakit daw hindi na pwedeng i-landscape ang phone? So, ako, sinearch ko yan. So, ganito yan guys. Ito yung aking isang cellphone. Kunwari magla-live tayo. Direct. So, positive. And then, go live. Okay, so kunyari nakapaglagay na tayo ng ating caption. And then, syempre, punta tayo dun sa advanced settings. Okay, advanced settings. So, dito guys, makikita mo, enable monetization, di ba? Yan. So, dito, makikita mo sa baba, may nakalagay na vertical recommended. Okay, click mo ang arrow. Gusto mo ba ng vertical or horizontal? Ayan, vertical or horizontal. Ayan. Horizontal mo siya. Diba? Ganon. So,
Anong gagawin mo na landscape?
Bago mo siya mag-next, ihiga mo na yung phone. Kailangan automatic guys yung phone. Ay, sorry. Yan. So, i-ano mo na siya, automatic mo na siyang, bago mo siya i-next, kailangan itong rotation mo, naka-on yan. Okay? So, pag naka-on guys, ang rotation, so, syempre, magne-next ka na. So, pag nag-next ka, di ba, lalabas yung, kunyari, pag ayaw mo ng, ano, mag-upload ka ng sarili mong thumbnail or ano, ganyan lang siya lalabas. Yung, kung ano yung profile picture mo sa YouTube mo, yun lang, ganyan lang siya lalabas ang pinaka-thumbnail mo. Or else, ito, click mo tong lapis, ayan, mag-take ka ng thumbnail. Ito yung take ng thumbnail, magpi-picture ka ng mukha mo or anywhere ka mag-picture. Or kung may naka-ready ka ng thumbnail, ita-thumbnail mo, i-click mo siya ng thumbnail, ganyan, kunyari. Ayan, so may naka-ready akong thumbnail. Ayan. Ayan. So, dahil hindi ako magla-live, guys, schedule ko na lang siya for, settings ko na lang siya for schedule, diba? So, hindi ko i-click ang go live. Yan lang yan, guys. Salamat, guys. Sana mayroon kayong natutunan sa aking short video. Thank you so much.